Leo, tignan natin kung ano ang mensahe pagdating sa iyong kaperahan. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung kamusta ba yung past energy pagdating sa iyong kaperahan. Kung i-describe natin yung money mo, kamusta ba? At kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong tignan yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus sign, kasi pwedeng mas dun po kayo makaresonate. Kaysa ma-stress kayo sa energy, di ba, sa ibang energy na napipick up natin, na alam ninyo na hindi po yun para sa inyo. So, mas maganda po alam ninyo yung inyong other signs. Okay, tignan natin kamusta ba yung kaperahan mo before. Paano ba natin siya i-describe? We have Five of Cups. You have lots of regrets. Or pwedeng dahil ano pa, madami kang, madami kang pinalampas na opportunities. Leo, yan o, nanghihinayang ka dito. Puro ka pang hihinayang nung past. Tingnan natin. We have the Hierophant. So, pwedeng ito, may pinagkatiwalaan kayo. Could be asawa po ninyo, no? Pinagkakatiwalaan nyo siya pagdating sa pera, pero pwedeng niloloko po kayo pagdating sa money. Mm-mm. Yung akala nyo, siya yung makakatulong sa inyo pagdating sa pag-handle ng inyong finances, baliktad pala. We have Page of Coins. Ayan. Alam mo yung parang may inaas, nakita ko dito, parang alam mo yung may inaasahan kang pera, pero pag hiningi mo na, wala na pala. Ayan. Kaya parang nagsisisi kayo kasi binigay nyo lahat, pinagkatiwala nyo lahat. Mm-mm. Yan o, may nanloko talaga sa inyo dito pagdating sa pera. And pinapakita po dito, it's either asawa nyo yan or family members. Ayan po, basta malapit sa puso mo. Pinagkakatiwalaan mo, sobrang pinagkakatiwalaan yung taong to, pero niloko ka lang niya. Tignan natin. Energy pa po, spirit guide. Ano itong Five of Cups? Ano po itong Five of Cups pagdating sa kaperahan po ni Leo? Ano po itong Five of Cups? Meron tayo ditong The Bear. Ayan o, pinaghirapan nyo kasi talaga yung pera na yan. Kaya sobra po kayong nasaktan. Mm-mm. Yung iba sa inyo, hindi naman yan ano eh, hard-earned money nyo talaga yan. Hindi yan binigay lang sa inyo. Hindi yan napanalunan nyo lang.
Yung alam mo yon Leo, adaming naiinggit sa inyo. Pero di nila alam yung nararamdaman mo. No, ang daming naiinggit sa inyo dito na akala, uh, yun, nasa iyo na lahat. Meron kang mabuting asawa, responsableng asawa, may pamilya, may negosyo, may magandang trabaho. Parang feeling nila nasa iyo na lahat. No, pero di nila alam, yan, no. Meron kang mabigat na pinagdadaanan. Tignan natin yung The Hierophant. We have the letter. Ayan, so pwedeng natuklasan nyo lang to. Ayan, may utang ba yung asawa mo before? So pwedeng nun nyo lang nalaman na nangungutang pala yung asawa mo. Ayan, or kung sino man to na family members. May tinatago kasi sa'yo eh. You know, meron silang nililihim sa'yo. Page of Coins. We have the mountain. Okay, so may nag-a-abroad ba dito before? Tapos yung pang sabi natin, placement fee ninyo, yung mga panggastos ninyo para sa mga medicals ninyo, mga pabalik-balik ninyo, pagluwas-luwas po ninyo, pag-aayos ninyo ng mga papers, parang yun yung naubos. Na wala na pala. Kasi kahit yun pinagkatiwala mo eh. Pwedeng sa mother mo, sa father mo, o kaya sa asawa mo. Tas nawala. Okay? Kahit ano man tong pera na to, kahit hindi, kahit yung iba sa inyo, di kayo nag-abroad. Basta mayroon kayong pinagkatiwalang pera towards doon sa isang family members ninyo. Tapos, ang nangyari, nagastos. Bakit? Kasi nga may nililihim sa'yo, may lihim pala na utang. Di ba? May binabayaran pala. Kaya ayan, nagkaroon kayo ng trust issues in terms of pera, in terms of your finances. Tignan natin. Energy naman ngayon. Energy naman po ngayon. Present energy po, spirit guide. Tignan natin kung naka-cope up ka na ba dito sa mga losses mo. Leo. Spirit guide. We have strength. Ayan, lumaban ka pa rin. Diba? Ngayon, parang sila yung maamong tupa sa'yo ngayon. Kasi nakabawi ka dun sa ginawa nila sa'yo eh. I mean, hindi mo sila ginantihan, pero pwedeng nagpakayaman yung iba sa inyo dito. Hindi na kayo nagtiwala pagdating sa pera ulit sa ibang tao. So, parang ganito. Dati kung eighty percent, sabihin natin, nahahawakan nila yung pera mo. Ngayon, wala. Sunod sila sa'yo. Seven of Wands. Ayan, naging maingat ka talaga pagdating sa kaperahan mo. Kung meron man dito, Leo, humihingi sa'yo ng something, ayan, pera. Um, tinatanong mo talaga kung para saan yan. Inaalam mo na. Hindi ka natahimik dito. At natuto ka na ring tumanggi.
The Fool. Yan, hindi ka napapayag na maloko ulit. Hindi ka napapayag na maisahan ulit pagdating sa pera. So, meron dito pwedeng may naghiwalay. Tapos sinusuportahan nyo na lang yung mga anak ninyo. Ayan po. Meron dito, yan o, naghiwalay kayo ng asawa mo. Pero ayun, nakasuporta ka na lang. Parang hindi mo na kayang makasama siya ba sa bahay. Hanggang doon na lang, parang suporta emotionally and um, financially pagdating sa inyo pong mga anak kung meron kayong anak dito. Ayan. Tingnan natin. Ano tong strength? Spirit guide. We have the rider. Okay. So, ayan, nasasabi mo na talaga yung gusto mong sabihin. No, hindi ka na natatakot na, okay, ito lang yung kaya mong ibigay. And kung hindi niya tatanggapin, okay lang. Hindi masama, hindi sasama yung loob mo. Basta alam mo sa sarili mo na ayun lang yung kaya mong i-offer sa kanya. So, kung may mga nanghihiraman nga sa'yo dito ng pera, may nangungutang man, marunong ka nang tumanggi. At alam mo na yung limit mo, na hanggang dito lang yung kaya mong ipautang. And kung ayaw tanggapin, ay di wag. No big deal. Tingnan natin yung Seven of Wands. We have the Sun. Ayan po. Mm. Diba? Malinaw na sa inyo. Alam nyo na yung gagawin ninyo pagdating sa iyong, sa inyong pera. Pwedeng mas nakapag-invest pa kayo ngayon. No? Mas naging, sabihin natin, mas naging powerful pa kayo. Pero more on investments yung mga nakikita ko dito. Meron din ako nakikita na may mga nagsasanla sa'yo dito ng, ano, ng titulo ng bahay nila. Ganyan, titulo ng bahay at lupa. Or meron dito, basta parang pag nilapitan kayo, may collateral silang binibigay. <laughs> Hindi ko alam kung isa yan sa mga naging ano mo, naging, ayun nga, yan, usapan ninyo. Bakit? Kasi nga, nadala kayo dito, di ba? Yan. Kaya ngayon, hindi na kayo pumapayag na walang kapalit, na wala kayong assurance kung meron mang mangutang sa inyo dito. At sabi ko nga, alam nyo yung limit ninyo. Okay, what is the Fool Spirit Guide? We have the dog. Ayan po. So, may mga bagay, may mga tao ka pa rin naman dito na hindi pinabayaan kahit na you lost your faith in someone na sobrang pinagkatiwalaan mo. Mm-mm. Siguro there are times, no, na akala mo hindi mo na, alam mo yon, parang Kakalimutan mo na lahat, ganyan. Pero hindi eh. Kasi alam mo, dun sa nangyari sa'yo, may natutunan at may natutunan ka naman, Leo. So, we have the fish. So, some of you po talaga, nag-grow talaga yung finances ninyo ngayon. And, mas naging masaya kayo. Hindi lang financially, hindi lang yung, yung bulsa ninyo, even emotionally, naging masaya po kayo. Tsaka nagkaroon kayo ng mental clarity. Okay? So, yung mental health din po ninyo, naging okay siya. Mm-mm. Tignan natin what is blocking by your finances. What is blocking your finances? Or what's blocking you? What's, what's block your finances? Tignan natin. Mm, financial stability. Ito kasi yung akala ng mga tao na okay ka lang, na kahit kurutan nila ng konti yung pera mo, is hindi mo naman mapapansin. <laughs> Sabi, financial challenges may be arising or you are feeling uncertain about your economic stability. Caution in planning is needed. So, yan ha, huwag kayong pa-jump, jump, jump sa inyong mga trabaho. Okay, sabihin natin, hindi mo nagustuhan yung trabaho na to. Ay, tara, alis tayo. Hanap tayo ng iba. Mahirapan po kayo pag ganyan. Tsaka papangit din yung record ninyo. We have competition. Ayan. So, ito hindi naman ikaw yung nakikipag-compete eh. Merong tao dito na pinagkukumpara lang po kayo. So, pwedeng naranasan mo yan sa family ng person mo or sa family mo mismo. Nakikipag-competition sila sa'yo. Which is, ayaw mo nun kasi nape-pressure ka eh. Diba? Kahit hindi naman dapat. So, we have teamwork. Ito yung wala. Diba? Kasi kung sa asawa mo to nangyari or family ng asawa mo, dapat, or sa asawa mo na lang, sige. Or sa family mo, dapat nagtutulungan kayo, diba? Pero hindi eh. Siya pa yung nanloko sa'yo. Siya pa yung nag-take advantage dito sa kabaitan mo, sa pagtitiwala na binigay mo sa kanila. So, kaya nadala po yung iba sa inyo. So, tignan natin. Walang teamwork. Diba? Ikaw lang, ikaw pala lahat. Pasan mo pala. Pasan mo pala lahat. Check natin. Uh, gaano ba kalaki yung pera na pwede mong mahawakan ngayon, ngayong buwan, ngayong week, ngayong taon? Pwede after ng ano natin na to, after mo mapanood yung video natin na to, pwedeng may ma-receive kang money. Hindi pong ganun ba? So, we have two to eight. Some of you, two to eight million yan. twenty-eight thousand. Ano pa? Um, two thousand eight hundred. two hundred eighty thousand. Ayan po. So, pwedeng two to eight million. Okay? Between those range. Pwede nyong ma-receive. Pwede ngayong buwan or ngayong taon. Pwedeng yan po yung kitain ninyo, Leo. Mm-mm. So, maganda ang pinapakita rito. Ayan po.
Yan po yung perang paparating sa inyo. And wholeheartedly nyo po talaga itong tatanggapin. And sa malinis po na paraan yan galing. So, ayan lang po, Leo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.